Daming dalo-dalo, katropa. Daming dalo-dalo, mga katropa. Ito ang pang simpleng pangkuan, panghuli ko ng mga dalo-dalo. Tubig na may ano, palanggana na may tubig, yan oh. Habang nagsasaing, yan, naglilipadan na. Sabi ng matatanda, pag Mayo na daw, pag buwan ng May, labasan na daw talaga yung mga ganyan. Dalo-dalo sa amin mga ganito, mga katropa. Ewan ko sa inyo, mga katropa, kung anong tawag dito. Ayan. Grabe, oy. Dami. Unti-unti na bumabagsak sila. Yan pa. May apat na. Lima. 2, 4, 6, 6, 7. Yan. Siyempre, magpiprito ako mamaya ng galunggong. Bukbok! Dito yun sila punta. Pinatay ko sa ano eh, sa loob. Pinatay ko sa loob ng ilaw. Dito yun sila punta. Antayin lang natin mga ilang segundo. Habang nagsasaing. Yan sila, labasan na. Sige. Dito kayo magpunta sa liwanag. Yan, oh. Dami na, oh. Yan. Unti-unti na naglalabasan sila. Pag nakikita talaga nila yung liwanag, oh. Pahaba yan mamaya dito. Guguhit ang dami ng dalo-dalo. Ay, kadami. Sawa ang butiki. Ayun, oh. Butiki. Nanginginain. Yan pa isa sa loob. Oh. Yan pa isa sa niyog. Antayin natin dumami. Dadami din yung huli ko. Mga 3 minutes or 4 minutes pa. Dami na lalo ito. Huh? Ipon-ipon na naman sila.
Sabi ng mga matatanda, mga katropa, ito pa yung mga sabi nila. Pag daw naglabasan na yung mga ganyan, uulan na daw. Malapit ng tag-ulan. Dami. Dami. Dami na yan.